So magandang araw mga kamaster, panibagong araw at uh, panibagong kaalaman. Habang tayo ay nakabreak ay sasagutin natin. Uh, salamat sa nagtanong uh, at uh, magandang content nga to at magandang katanungan na rin. So ang tanong niya mga kamaster, unang-una, ano daw yung system loss? Pangalawa, ano yung mga dahilan ng system loss? At napaka-importante itong tanong niyang to. So magandang tanong to, ilang porsyento lang dapat ba yung binabayaran natin sa system loss? No? Yan. So, sagutin lang natin ng simple mga kamaster. Yung system loss, tandaan nyo, ito yung mga kuryente o nasasayang na kuryente habang dumadaan magmula doon sa uh, power plant papunta doon sa consumer. So, ganun lang kasimple mga kamaster, no? So, yung iba, mag-comment na lang kung ano ibig sabihin ng system loss. Yun ay base lamang sa ideya ko. At uh, pangalawang katanungan, ano yung mga dahilan ng system loss? So, bibigyan ko lang kayo mga kamaster ng dalawang dahilan. Unang-una mga kamaster, technical, no? Pangalawa naman ay non-technical. So, yung technical loss mga kamaster, ito yung natural na nangyayari sa ano, sa system, no? So, halimbawa, mainit na wires at saka yung transformer, habang dumadalo yung kuryente, nasasayang syempre yung enerhiya. So, pangalawa, so pangalawa, mahabang transmission lines, dahilan din yon kung bakit nagkakaroon ng system loss magmula doon sa ano, sa power plant papunta doon sa consumers. So, mas maraming kuryente ang ano, nawawala pag sobrang haba ng transmission line. So, non-technical naman mga kamaster, ito na yung mga human error, no? Yung illegal na ano, uh, connections na hindi naman dumadaan sa metro, isa yun mga kamaster sa mga non-technical. Pangalawa ay uh, sira yung metro mismo, sira, no, hindi umiikot. Oh, so nagko-contribute yun sa uh, system loss. Pangatlo ay uh, kin, uh, minamanipula yung pagre-reading nung ano, nung metro. So minsan marireceive nyo yung bill nyo, magkaiba yung reading. <laughs> So magkaiba yung reading mga kamaster, no? So hindi pwede na dagdagan mo yung reading, bawasan mo yung reading, dapat. Kaya nga may metro ka, 'di ba? Yun yung basahin mo. Huwag yung gagawa ka ng reading na gawa-gawa mo lang, kasi dapat sana kung ganun yung mangyayari, di yung nag-reading, siya na lang yung ikinabit doon, 'di ba? Yung metro na lang yung nag-reading sa kanya kasi siya yung ano, gumawa ng ano, ng reading, you know. So, <laughs> yung mga ganong mga sistema mga kamaster. So, pangatlong katanungan, ilang porsyento lang dapat ba yung ano, sinisingil sa atin, ano? Yung kinakargo natin doon sa system loss, no? So, hindi natin pwedeng bayaran na one hundred percent ng system loss nung nawawala, eh tayo yung magbabayad.
No? Bawal yun mga kamaster. So dapat ang babayaran lang natin ay thirteen percent. So alam ko ngayon binababaan na yata sa eight point five percent pag mga ano, pag mga electric cooperatives. Kasi si Meralco, ang sinisingil niya lang ay eight percent. Yun ang alam ko, eight percent lang yung sinisingil niya sa system loss. So si mga electric cooperatives, thirteen percent or eight point five percent lang ang sinisingil. Hindi pwedeng ano, lahat one hundred percent. No, ginagawa lang yon uh, sa mga illegal nga, yung mga nahuhuli na nag-illegal, alam ko forty percent yung i-charge lang sa kanila, no? forty percent yung i-charge sa kanila. So, ibig sabihin, kung ikaw consumers, legal kang gumagamit ng kuryente, chinarge ka ng forty percent, ay para ka nang pinagbintangan na nagnakaw at para ka na ring nahuling nagnakaw ng kuryente. Ganun yung mga kamaster. Kaya uh, sa EPIRA law, nakapaloob yan sa EPIRA law mga kamaster, na thirteen percent o eight point five percent lang yung isisingil sa mga consumers. Yung iba, kargo na nila yon. Kasi alam niyo kung bakit, hindi natin trabaho ng mga consumer yung maghanap o alamin yung problema ng supply nila ng kuryente. No? Sila yung may mas alam dyan, dapat alam nila na ito pala ay non-technical na o may nag-illegal na. Kasi mas lalaki yung, yung system loss. Alam mo nang lumalaki yung system loss, hindi mo pa hanapin yung kung sino yung mga nagtatap na yan. 'Di ba? So unfair doon sa mga nagbabayad ng uh, matino. So kaya para maging fair, no? Yung EPIRA law, ang ano ni EPIRA law ay para maging efficient, episyente at uh, maging transparent at maging patas yung pagbabayad ng kuryente. So, importante mga kamaster na dapat tayo mga consumer alam din natin yan kasi nga uh, magkakaroon tayo ng uh, problema, no? Baka mamaya reklamo ka na lang ng reklamo na ganito ganito pero mahina naman yung loob mo. So, sa mga ano, sa mga gumagawa niyan ay uh, sana alamin nyo rin kasi nga uh, para at least uh, aware kayo na bawal pala yung ginagawa nyo, or sa mga consumer naman, bawal pala yung ginagawa nila. So dapat alamin natin yan mga kamaster. So si consumer hindi trabaho na maghanap nung mga uh, nag-i-illegal, pero trabaho niya na magsumbong kung sino man yung may nakikita niyang nag-i-illegal, no? So may mga in charge tayo dyan, uh, sipag-sipagan lang, hindi yung puro singil lang. Uh, So, yung mga in charge, uh, minsan maningil kayo, tama yan, pero maghanap din kayo nung illegal kasi uh, nagkakaproblema yung kuryente dahil yan sa mga nag-i-illegal. So, kailangan nyo sitahin yan at uh, trabaho nyo yan. Yun lang mga kamaster. Maraming maraming salamat.